Yan, mayroon pong isang tao dyan na dumating.
Naghanap buhay lang.
Yan, lapitan natin yung ginagawa.
Shout out sa mga masugid kung mamimili.
Ayan, dili. Tinatanggalan niya. Tinatanggalan niya ng mga tatanggalin. Ayan, ang dami pa niya may bangus. Ito ay walang laman. Yan. Yan.
Shout out puno. Mainit.
<laughs> Bayaran na po natin na nahulog pa. O sige, bye-bye na.
one hundred thousand.
<laughs>
Congratulations.
Para i-upload ako mamaya. Sige, thank you. Thank you sa sa ulam naman namin pang bukas.
Thank you very much.
O, sige, yan, aalis na siya.
Bukas babalik ulit ako.
Yan guys, alis na siya.
Bye-bye.
Yun. O, ang galing, no? Ang galing.